Hi guys! Ito pala guys, nagko-compute ako ng reading ko sa ilaw at tubig. Ay, tubig pa lang to, yung ilaw sa... Tapos na pala guys, kasi sa 8 ulit yon ano, April 8. Ayan. Nagre-reading ako guys ng aking sa submeter. Tapos habang nagko-compute ako guys, yung asawa ko naman nagluluto ng aming ulam. Pritong talong lang to guys, at saka yung maliliit na tuyo na hindi maalat. Ayan. Tapos yung apo ko naman gusto daw ng champurado. Champurado yan mga guys. Oh. Yan yung aking makulit na apo. Kagagaling lang yan guys sa school. Kanina pa ako guys nag-compute. Kasi nagsamsam muna ako ng sinampay sa taas. Kasi hindi pa ako tapos. Ayan. Tapos ayan guys, itong champurado to nung isang araw ko pati yung niluto. Inuunti-unti niya guys. Ito, purong malagkit yan. Tapos nilagyan ko ng gata. Ayan. Pagkakain kasi siya guys ng champurado, gusto niya may, tawag dyan mahal, may gatas. Ang gatas niya guys, birch tree. Tapos ito yung tira niyang baon, mansanas, tsaka itlog. Tsaka yung, ang tawag dito, yung banana chips. Yung mami niya ang nag-aano niyan guys, nag-aayos ng kanyang baon. Ayan, sarap mahal ko. Ayun. Ito guys, tapos na ako mag-compute. Magliligpit na tayo. Bye guys. Thank you. God bless po. Yun yung apo ko. Naglalaro. Tapos yan yung asawa ko. Maghahain na daw siya. Kakain na kami. Guys, kakain na kami. Talong at saka yung tuyo na walang alat yan guys. Ayan. Sasawsawan namin yung sukang. Gawa ko lang yan guys. Ayan, kain. Thank you. God bless po.